Si Imelda Marcos ay pinanganak noong July 2, 1929 sa San Miguel, Manila. Hindi naging madali ang buhay ni Imelda noong bata pa siya. Sa edad na 8 taon, naulila siya sa kanyang ina dahil sa sakit na pneumonia at sa parehong panahon ay hindi na rin naging maganda ang financial status ng pamilya niya. Kaya naman, lumipat sila sa Tacloban, Leyte, ang probinsya ng kanyang ama, upang mas masuportahan ang pamilya sa simpleng pamumuhay. At dito na pumasok sa kanyang buhay ang mga lalaking kanyang minahal bago siya ay maging First Lady. Ninoy Aquino. Meldy ang tawag ni Ninoy Aquino noon kay Imelda Marcos at idinescribe niya ito sa isang interview bilang the most beautiful woman who looked like the Virgin Mary. Crush niya dati si Imelda at dati silang nag-date. Katunayan pa nga ay naging escort niya ito sa isang charity ball. Sa isang interview naman ay nasabi ni Imelda na hate daw niya si Ninoy dahil iniwan siya nito nung dumating ang hasinderang si Cory. Sa tanong kay Ninoy kung bakit hindi sila nagkamabutihan ay dahil masyado raw matangkad si Imelda para sa kanya. Ngunit sa pananaw ni Imelda ay dahil sa wala pa raw siyang maipagmamalaki noon, hindi siya sikat at isa pa lamang siyang probinsyana na nagbabaka sakali sa mga beauty contest. Taong 1953 nang manalo siya bilang Miss Manila ay nabalitaang nagkagusto rin sa kanya sila President Elpidio Quirino at Manila Mayor Arsenio Lacson. Dito rin nagkrus ang landas nila ni Ninoy, ngunit hindi na lumago pa ang anumang pagkakaintindihan na mayroon sila simula nung dumating ang mayamang hasyendera na si Cory Aquino. Elpidio Quirino. Patay na patay noon si President Elpidio Quirino sa tinaguriang Rose of Tacloban na si Imelda. Sa edad na 18 taong gulang ay nasa kasagsagan ng kanyang kagandahan si Imelda. Madalas siyang nag-i-stand out sa karamihan ng tao, kaya hindi nagtagal ay madalas siyang naaanyayahan para sa iba't ibang fundraising events sa bayan ng Leyte. Hindi lang ganda ang mayroon si Imelda, magaling din siyang kumanta at ipinagmamalaki siya ng mga Leyteños tuwing nag-iimbita sila ng mga politiko, kasama na dito si President Elpidio Quirino. Taong 1949, pinarangalan ng isang piging at isang espesyal na programa si Pangulong Elpidio Quirino na ginanap sa Divine Word University sa Tacloban. Umawit ng ilang kanta si Imelda para sa kanilang high-profile na panauhin at agad nabihag ang puso ng President Elpidio Quirino.
Labis na nabighani ang Pangulo kay Imelda na ayon sa balita ay sinabi nito kay Finance Secretary Pio Pedrosa na seryosong kinonsidera ni Pangulo na ligawan si Imelda. Sa panahong ito ay biyuda na si President Elpidio. Gayunpaman ay hindi ito tinuloy ni President Elpidio dahil makakasira lamang ito sa the prestige of the Office of the Presidency. Kaya naman hindi niya na ito tinuloy. Arsenio Lacson. Sa unang termino ni Lacson, nangyari ang isang insidente na naging kontrobersya kahit siya ay pumanaw na. March 23, 1953, isang matangkad na dalaga mula Leyte ang pumunta sa kanyang opisina para sa isang scheduled appointment. Ito ay walang iba kundi si Imelda Romualdez na umaapela na siya ang dapat nanalo bilang Miss Manila at hindi ang isang Norma Jimenez na una nang idineklarang winner ng Miss Manila pageant. Sa panahong iyon ay may nabuo ng bad reputation si Lacson bilang chain smoker, babaero at manginginom na politiko. Ang pagkikita nilang ito ay naging isang malaking topic sa maraming lugar na kung saan sinasabing si Imee Marcos, ang panganay na anak nila Ferdinand Marcos at Imelda, ay hindi anak ni Imelda kay Ferdinand kundi kay Lacson dahil sa pagkakahawig ng mukha ng bata kay Arsenio Lacson. Ngunit ito ay isang bulong-bulungan lamang at nananatiling isang urban legend na hindi pa napapatunayan hanggang ngayon. Ipinakilala niya si Imelda Romualdez sa publiko nang piliin niya ito bilang Muse of Manila sa isang Miss Manila pageant. Nang kunin ni Ferdinand Marcos si Imelda sa isang whirlwind romance, ay hinamon ni Lacson si Marcos sa isang suntukan na siyang tinanggihan ni Marcos. Ferdinand Marcos. Noong kasagsagan ng 1950s ay lumipat sa Manila si Imelda hanggang manalo siya bilang Miss Manila taong 1953. Noong April 6, 1954 ay pumunta siya sa isang budget hearing kasama ang kanyang cousin-in-law para dalawin ang pinsan niyang si Daniel Romualdez na isang Speaker of the House. Nang mag-recess na ang hearing ay pumunta sa kantin si Ferdinand Marcos at nabighani na makita si Imelda. Nakiusap si Ferdinand na ipakilala siya sa dalaga na ginawa naman ng kanyang kaibigan na si Jose Guevara ng The Manila Times. Matapos ang 20 minutes ay nag-alok ng kasal si Ferdinand Marcos na siyang ikinagulat ni Imelda. Ayon sa interview kay Imelda, ang sinabi ni Marcos ay, "Miss Romualdez, if you will allow me and marry you right now, will you marry me?" Na siyang sinagot ni Imelda ng "How can you marry me? You met me only 15 minutes ago." "This is love at first sight naman," ang sagot ni Ferdinand sa kanya. "There's no such thing as love at first sight," balik naman ni Imelda.
Ngunit naging mapilit si Ferdinand. Sinabi nito na mula pagkabata ay may dream girl na siya na kanyang iginuguhit. Dala-dala daw ni Ferdinand ang sketch na ito at lahat ng babaeng dumaan sa kanyang buhay ay dumadaan sa sketch na iyon, ngunit hindi tumutugma. Suddenly you came along and it matched perfectly, so it's not love at first sight. I loved you all along. Matamis na sinabi ni Ferdinand kay Imelda at doon na nagsimula ang kanilang 11-day whirlwind romance na humantong sa kasalan at habang buhay na pagsasama. 23 lamang si Imelda noon at 37 naman si Ferdinand. Hindi naman ito pinagsisisihan ni Imelda dahil napatunayan naman ni Marcos kung gaano siya kamahal nito at kahit kasal na sila ay may mga love letters pa rin ito para kay Imelda. Totoo sa ipinangako ni Marcos nang sinabi niyang, "I don't believe in courtship. It's a waste of time. If I love the person, I'll tell her right away. But for you, I will make an exemption. Just love me now and I will court you forever." 11 diamante ang laman ng singsing na ibinigay ni Marcos kay Imelda, isang simbolo na kanilang 11 araw na pagliligawan. Kapag nagustuhan niyo naman ang video ito, huwag kalimutang mag-comment, like, share, and subscribe with notification bell. Maraming salamat po sa panonood.